Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, it's me again, Rodel's T V and...
Las Swerte Channel,
Okay, nandito po kami ngayon sa Malibay Plaza. Pasakop po ito ng Pasay City.
Pasay City.
Ano, ngayon po, yung pong content namin ngayon, iniba namin, ano? Sino ang susuportahan mo at kanino ka? Marcos or Duterte? Kasi ito po, matindi ang mga patusudahan nito, matindi yung kanilang mga mga ibinabatong mga issue-issue sa bawat isa, no? Bro, baka meron kang gustong sabihin dyan.
Uh, don't forget to watch our channel, like, share, at pakipindot na rin po yung notification bell at subscribe.
<laughs> Okay, okay po.
Ayan.
Diretso na tayo sa video. Peace hello mga kaibigan, mga, mga viewers, ano, meron kami nakitang isang ate, ano, ate kuya.
At, ito po. Nakita namin po si ate.
Okay.
Hi ma'am, good afternoon.
Ate, uh, mawalang galang na, ano.
Ah, good afternoon po.
Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At ito naman po, Las Swerte Channel.
Okay.
Papakilala.
Okay. Ano pangalan po nila?
I'm ano po, John Lee Rotoni po.
Ha?
John Lee Rotoni.
John Riel.
Rotoni.
Okay.
Paggabi, anong pangalan?
Kathleen po.
Catherine. Okay, sila talaga may mga pangalan sila sa gabi. Ngayon ate, ito napili namin content, ano. Welcome again sa Rodel's T V at oh, ito yung napili namin content kasi matindi yung parinigan ngayon ng dalawang panig, ano, ng Marcos at saka Duterte, ano.
Las Swerte Channel.
Nagpaparinigan sila. Ngayon, ang tanong namin, ito yung pinakatanong namin, sino ang susuportahan mo at kanino ka?
Marcos or Duterte?
Oo.
Marcos po.
Bakit?
Marcos.
Bakit naman?
Sapagkat ano po, ang pamilya niya po ay sadyang bat batikan na po sa pagdating sa politika.
Okay.
Yun lamang. At alam ko pong mas magiging kap- mapayapa po ang ating bansa.
Pag siya.
Opo.
Pag si Marcos.
Okay. Ate, papayagan ka namin guhitan, ha? Yung napili mo para sa aming tally board. Ano? Hawakan mo yan. Tapos ibibigay namin itong uh, bibidyo namin, ano?
I-video po namin.
Eto siya. Guhitan mo lang. Parang one, ganon.
Para walang daya. Yan.
Okay. Okay.
Okay na yan. Thank you po.
Thank you po. Ano, may nakita pa tayong isa, bro. Ano? Halika, lapitan natin si Kuya. Okay.
Ah, sir, good afternoon, sir.
Kuya, mawalang galang na. Ano yung produkto mo?
Pupis po.
Bupis. Tapos na iniihaw o piniprito?
Magkano sir sa ganyan?
Okay.
Five pesos lang po.
Okay. Mamaya, ano kami niyan kung talagang nababagay sa amin, ano?
Ah, maya. Siya.
Kung walang arthritis. <laughs> Anong pangalan ni Kuya?
Sa amin di pa rin po.
Ha?
Sa amin.
Sami.
Kami.
Okay. Kuya Sami, ganito ano. Brother Sami. Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
At ito naman po, sila Swerte Channel.
Okay. Ito yung napili naming content, ano. Kasi matindi ang parinigan ngayon ng dalawang panig ng Duterte at saka Marcos. Ngayon, ang tanong namin, sino ang susuportahan mo at kanino ka?
Sa dalawa. Pili ka dyan.
Duterte o Marcos, ha?
Marcos po. Marcos po.
Marcos? Bakit si Marcos?
Kasi suportahan lahat ng
Ng ano?
ng
Mahirap.
Ng alin?
mahirap.
Sinusuportahan niya mga mahirap? Bakit si Digong hindi nagsusuporta sa mahirap?
Minsan din, pero kaso lang parang ano lang din si Digong.
Ano?
Pero hindi ko rin ma, ma mas maintindihan kay Digong.
Mawari.
Okay, sige. Okay, Marcos. Huling tanong, Marcos ka.
Marcos po.
Okay, hawakan mo yan. Tapos guhitan mo, ano? Kung sino yung ano.
Aba, wala na. Ito, bubuhitan na ni Kuya sa amin yung uh, napili niya.
Okay.
Kung sino kanya sinusuportahan.
Sige. Ito, ito, ito.
Ayan, okay.
Okay.
Okay, Sam, thank you, Sam.
Sammy, thank you, ah.
Thank you, sir, ha.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito, may nakita kaming kuya.
Ito, sir.
Oo.
Ito, lapitan natin si Kuya.
Okay.
Hello, Kuya, good afternoon.
Bro, bro, mawalang galang na, ano? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
At welcome po sa Las Swerte Channel, sir.
Ano pangalan ni Kuya?
Michael po.
Michael?
Michael.
Okay. Ganito kasi matindi, ito yung napili naming content, ano? Matindi yung parinigan ngayon ng Marcos at saka Duterte. Ngayon, ang tanong na, ang tanong lang sa iyo is very simple lang, ano? Sino ang susuportahan mo at kanino ka?
Marcos or Duterte?
Oo.
Sa Duterte pa rin ako, eh.
Duterte. Bakit naman si Digong? Bakit naman ang mga Duterte pala?
Eh, siyempre ma para sa ano, para sa mga mabawasan yung mga ano, masamang loob sa talaga.
Harap ko sa camera, kuya.
Oo, tsaka mga adik.
Masaman loob. Okay. Kuya, hawakan mo to, ano? Tapos papayagan ka namin guhitan. Papa, hawakan mo lang. Tapos guhitan mo siya, tapos pakita natin sa ating mga viewers, ano? Lagyan mo ng kagaya ng nakikita mo dyan, ha? O, lagyan mo one.
Yes, sir.
Yan, dito sa Duterte.
Okay.
Yan, okay. Kuya, thank you, ha.
Thank you, sir.
Okay, peace. Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, lapitan natin si Kuya.
Ata, ay, Kuya, good afternoon po.
Kuya, mawalang galang na, ano? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
At welcome po sa Las Swerte Channel, sir.
Matagal ka na po nagpapadyak?
Oo.
Okay, matagal ka na rin taga Malibay. Okay, kuya, ito yung napili. Ano pangalan pala ni Kuya?
Aboy.
Aboy. Kuya, ito kasi yung napili naming content ngayon. No? Kasi matindi ang parinigan ng Marcos at saka Duterte. Ano? Ngayon, ang tanong namin, sino ang susuportahan mo at kanino ka?
Ah, Marcos.
Bakit naman?
Eh, ano, marami nang nagawa yung tatay niya tsaka siya magaling din.
Magaling din. Okay. Papayagan ka namin guhitan yung napili mo, ano, at saka susuportahan mo. Base sa nakikita mo dyan, ano?
Ayan po.
So, papakita natin sa ating mga viewers, ano?
Bubuhitan mo lang.
Ito siya.
Wala kayo shoutout nga pala, kuya?
Hmm, ay okey lang.
Ah, sige.
Okay na. Thank you, ha.
Sige, kuya.
Thank you, thank you.
Sige, sir.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, may nakita kaming dalawang ate. Ate, mawalang galang na po. Pwede pong compress kayo.
Ayan.
Okay. Ako po si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's T V.
At, at ito lang po, sa Las Swerte Channel po, ano.
Oh, ano pangalan ni ate na naka... Ash, ikaw? Pia, okay.
Ma'am As, Mapia, good afternoon.
Ito yung napili kasi naming content, ano? Kasi matindi ang parinigan ngayon ng Marcos at saka ng Duterte. Ngayon, ang tanong namin, isa lang ito. Sino ang susuportahan nyo at kanino ka? Kanino kayo? Ikaw muna, ate.
Duterte.
Duterte, bakit naman si Duterte?
Kasi po, alam naman po natin kung sino po yung may nagawa na at kung tatakbo po siya ulit, may magagawa pa po siya.
Okay.
Unlike po kay Marcos na wala pa po tayo nakikita na ginagawa niya para sa bansa po.
Okay, ikaw naman ate.
Kay Duterte din.
Bakit naman?
Yung mga nagawa niya po kasi nung naging presidente po siya, sobrang binago niya po yung mga lugar sa Pilipinas. Sobrang may pinalinis, pinalinis po siyang mga lugar.
Oo. Oo.
Yung kay Marcos po kasi ngayon, naguguluhan po yung mga tao kung may nangyari po ba ngayon sa pagbabago sa Pilipinas nung ngayon siya yung naging presidente.
Okay. Sige ate, ano, hawakan nyo to tapos papayagan namin kayo na ano, no, naguhitan. Papakita natin sa ating mga viewers, ano. Eto siya.
Guhitan niyo po yung nakakaibigan niyo.
Ah. Okay. Okay. Well, sa inyong dalawa, thank you ah.
Thank you po. Wala kayo shoutout? Wala kayo shoutout?
Shout out.
Shout out po sa family ko.
Saan, nasaan family, family mo?
Okay.
Nasa bahay po.
Kayo po, ma'am.
<laughs>
<laughs> Okay, ikaw ate.
Shoutout po sa professor ko. Masok ka na, sir.
Ah.
<laughs> Okay, thank you, thank you.
Okay, thank you, sir.
Eto, mga kaibigan, mga viewers, ano, may nakita kaming isang uh, kuya, ano.
Okay.
Lapit ka dito, bro. <laughs> Lapit ka dito, bro. Okay. Kasi para na nakatingin din, ano. Bro, eto, welcome sa Rodel's T V.
Okay.
Ako si Kuya Rodel mo, ano.
At Las Swerte Channel, sir.
Okay. Ngayon, ito yung, ano pangalan ni Kuya?
Linus Bing po.
Okay, ito yung napili namin content, ano, kasi matindi ang parinigan ng Marcos saka Duterte, ano. Ngayon, isa lang tanong namin, sino ang susuportahan mo at kanino ka?
Duterte o Marcos?
Siyempre po, kay Duterte.
Bakit naman kay Duterte?
Kaya siya po yung nagbabago ng Pilipinas.
Ano pa?
At pinapaganda niya ang takbo ng ano,
Ng ano?
ng Maynila.
Okay, sige, hawakan mo to, ano. Guhitan mo, base sa nakikita mo dyan, papakita natin sa ating mga viewers, ha. Ito, ito. Ito yung ano. Okay, guhitan mo. Pakita natin. Okay.
Wala ka shoutout, sir? Shoutout ka. Wala ka shoutout?
Shout out, shout out.
Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan. Ingat kayo palagi.
Oh, okay, thank you, thank you.
Palibis sa camera ko eh.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, meron pa kami nakitang ano.
Sir, sir, sir natin.
Kuya, bro.
Ah, good afternoon, sir.
Okay. Ako si Kuya Rodel mo, ano, and uh, welcome sa Rodel's T V.
Pangalan po? At Las Swerte Channel, sir.
Ano pangalan niya?
Ako nga pala si Paul Makahito.
Ano ka, matagal ka na dito sa Malibay?
Ah, ito kayo.
Okay. Ngayon, ito yung napili naming content, ha. Kasi matindi ang parinigan ngayon ng dalawang kampo, Duterte at saka Marcos. Ngayon, ang tanong namin, kanino ka at sinong uh, susuportahan mo?
Sir, suportahan mo.
Para sa akin, sa dati naman, so maganda na sa si Duterte.
Okay. Bakit si Duterte?
Kasi maganda rin pala ni Duterte sa mga sa lahat dito sa Pilipinas.
Oh.
Saka yung mga ano, linilinis niya.
Okay. May mayroon ka bang gustong idagdag?
Wala naman.
Okay. Hawakan mo to. At uh, bibigyan ka namin ng pagkakataon na guhitan, ano? Base sa nakikita mo dyan, kung sino yung napili mo.
Ang uh, pili mo, sir.
Ito siya.
Okay.
Shout out, sir. May shout out ka.
Ay, shoutout niya pala.
Shout out.
Ay, mga tropa dyan sa Guardians.
Okay. Thank you, thank you, thank you. Sila mga kaibigan, mga viewers, ano ito, may nakita tayong isang ate, ano? Ate, hello po. Alam niyo po na ano na maganda kayo?
Dali, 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 dali.
Alam niyo po na maganda kayo? <laughs> Ate, mawalang galang na sa iyo, ano? Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
Ito na po, Las Swerte Channel.
Okay, ano pangalan ni ate?
Bless po.
Bless. Bless po talaga kayo.
Ganda, ganda na
<laughs> Ngayon ate, ito, matindi ang parinigan kasi ng dalawang panig ano, ng Marcos at Duterte. Ngayon, isa lang tanong namin, sino ang susuportahan mo at kanino ka?
Yan, tinan po. Guhit mo lang ang gusto mo dyan.
Sino, sino po? Kanino kayo?
Kay uh, Marcos.
Bakit naman? Bakit kay Marcos?
Kasi magaling.
Magaling po siya.
Okay, yun lang. Yun lang pagkakakilala mo sa kanya. Okay, sige ate. Pakihawak siya at uh, papayagan ka namin ano, ano, guhitan mo.
Guhitan lang po.
Oo. Kagaya ng nakikita mo dyan. Pakita namin sa aming mga viewers, ano? Okay.
Wala ka shoutout eh. Sino shoutout mo?
Okay.
Wala?
Ate, thank you ha. Oh, peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, I think last na po ito si ate. Ate, mawalang galang na po ano. Ako po si Kuya Brother Rodel, ano, welcome sa Rodel's T V.
Ay, ate, good afternoon po. At Las Swerte Channel po, ate, ha.
Uh, ate, ito po yung, ano po pangalan ni ate?
Rose.
Ha?
Rose.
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 Hi, Ma'am Rose.
Okay. Ito po yung content namin ngayon, ano. Kasi matindi po yung parinigan ng mga Duterte saka mga Marcos. Ano po?
Hmm.
Napapanood naman po natin yan talaga ano, sa social media, pati sa mga T V. Ano. Ngayon, ang tanong po namin, sino po yung susuportahan nyo at kanino ka?
Marcos.
Bakit po si Marcos?
Eh, siya ang nag-ano ngayon eh. Siya ang ano natin ngayon eh.
Presidente. Yun lang po ba ang dahilan?
Ngayon lang.
Yun lang.
Okay. Sige ate, hawakan niyo po ito, ano? Hawakan niyo po at uh, pakiguhit po yung naibigan niyo.
At pakiguhit po yung naibigan nyo.
Papakita namin sa aming mga viewers, ano?
Oo.
Kagaya po ng nakikita mo.
Dito, dito lang din.
Opo, ayan.
Ayan po, oh.
Ayan.
Okay.
Wala ka shoutout eh? Shoutout. Shoutout kanina. Sino kilala mo? Wala na?
Oh, okay pa ate, wala po.
Na lang.
Okay, thank you ate.
Okay, thank you, te.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, yung aming uh, tally board, ano, sino ang susuportahan mo at kanino ka? Duterte five, Marcos five. So ngayon po, by this time ay tabla. Okay po. Peace. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung lahat ng aming in-interview, Rodel's T V.
At Las Swerte Channel po.
Ayan po. Kaya ngayon po, itong episode namin, ano, itong content namin yung binago namin kasi lagi-lagi na po kami nagkakalye survey about sa, pa, sa ika nga eh, sa, oo, sa midterm election, then sa presidential election.
Politician.
Ngayon po, ito naman pong content namin, binanggit ko na rin dun sa unahan ng aking video, dun sa introduction. So madalas po ang parinigan ng Duterte sa Marcos. Ngayon, tinanong namin, nag-interview kami dito sa Malibay, Pasay, kung kanino ang kung kanino sila at sino ang susuportahan nila, Duterte o Marcos. Bro, baka meron kang gustong sabihin.
Uh, don't forget to watch our channel, like, share, at paki-subscribe na rin po. At kung mayroon nga pala po kayong papa-survey, kali survey, uh, paki-comment lang po sa baba.
Okay, ganito po mga kaibigan. No? Pangalawa, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel and God bless and thank you, thank you po.